Unang-una sa lahat, ako'y nagpapasalamat sa ating Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, ating pinakamahal na Panginoong Kristo. Sa araw na ito na ako ay makapag-live, maka, ay makapag-gawa ng video para magpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Gusto ko siyempre mag-una uh, batiin si Doc Willie Ong at nagkakaroon na ng improvement yung kanyang uh, treatment. At nagpapasalamat ako sa kanya kasi binubuhay niya yung uh, yung loob namin mga may sakit na cancer. Tulad ko na merong sakit na embryonal rhabdomyosarcoma. Medyo komplikasyon na kasi lahat ng sinabi ni Doc Willie Ong sa mga vlog niya is totoo po. Totoo. Totoo lahat ng sinabi ni Doc Willie Ong. Na napakahirap maging Pilipino pag may sakit ka. Bakit? Ang hirap maka-access sa mga ospital. Lalo na yung mga mahihirap nating kababayan na sa malalayong lugar. Ang hirap ma-diagnose ng sakit sa bansang ito. Tulad ko na nagkamali sa unang diagnosis ng sakit ko. Kaya inabot ng ganito katagal. Ah, tatlong buwan bago ako na, na chemo. Nag-start yung chemo ko. Tatlong buwan bago ako mag-start ng chemo. Implikasyon na. Hindi na ako nakakaihi. Hindi na ako nakakadumi. Sa tagiliran na ako dumudumi. Nakakolostomy na ako. Dahil po, ang hirap maka-access sa ospital maayos. At yun, salamat sa Panginoon dahil uh, umpisa na yung treatment ko. Uh, lagi ko pinapanood yung vlog mo, Doc Willie Ong. Kung mapapanood mo man tong video na to, ay salamat, Doc, at nagigising niyo yung utak ng mga nakaupo sa ating gobyerno, sa mga politikong walang ginawa kundi mag magpayaman na lang, kalimutan na lang yung mga sinumpaan nilang pangako nung nangangampanya sila. Pero hindi po lahat ng politiko, eh ganun po ang pag-uugali. Marami pa rin pong politiko na mabubuting puso, na handang tumulong sa ating bayan, handang uh, magserbisyo ng tapat sa ating bayan.
Salamat din sa ating uh, mga senador, lalo na Senador Raffy Tulfo. Salamat, sir. At uh, hindi pa man kami nakakahingi ng tulong sa inyo, pero sa mga videos ninyo na pagtulong sa mga Pilipino, salamat po. Idol na idol ko po kayo, Sir Raffy Tulfo. Uh, dati po akong uh, nagtrabaho din sa abroad at naging libangan ko ang inyong programa. Marami po kayong natutulungan mga Pilipino. At hindi po ako naghahangad na matulungan ninyo, pero kung ako po itutulungan ninyo ay salamat po. Yun, Doc Willie Ong, maraming salamat. At nagkakaroon na po ng improvement yung inyong treatment. Sana ay dumating ang araw, yung mga pangarap ninyo para sa bansang Pilipinas ay matupad, ay magkatotoo, sapagkat lahat ng inyong mga adhikain para sa ating bansa ay nararapat lamang po. Magkaroon ng libreng uh, chemo para sa mga may sakit na cancer. Meron, meron pong libreng chemo, pero napakahirap pong maka-access, makapasok sa ganun. Ilang buwan, pabalik-balik ka sa ospital. Paano pa yung mga katulad namin na sobrang aggressive yung cancer? Sobrang matapang yung cancer, nangangailangan agad ng madaliang gamutan. Pipila ka na napakahabang panahon, ilang buwan, bago ka mabigyan ng treatment. Paano po? Mamamatay na lang po. Kaya, Doc Willie Ong, ah, saludo ko sa iyo sa mga pinaglalaban mo. Mula nung una pa lang kayo nagbablog, Doc, ay nanonood na kami. Tulad ko po, marami din po kami binabayaran sa ospital na to. Wala na ho kaming pambayad. Kapos na. Umasa na lang kami sa mga guarantee letter. At salamat sa mga taong nasa gobyerno na nagbibigay ng tulong. Mga L G U, nagbibigay ng guarantee letter. P C S O, salamat. D S W D, salamat. At yun pa lang po yung mga nalaman kong nag Win Gatchalian. Uh, salamat po. Maraming salamat sa inyo. Yun po yung mga alam namin na nagbigay ng tulong, ng guarantee letter. Salamat po. Pagpalain kayo ng Panginoon. Muli, Doc Willie Ong, dalangin ko. Uh, sabi nyo nga sa vlog nyo, huwag na kayong ipagdasal. Pagdasal na lang yung mga Pilipino tulad namin, magdasal na lang kami ng pansarili namin. Kasi nga, sa kalagayan niyo at saka sa kalagayan namin, Doc Willie Ong, uh, malaki po ang pinagkaiba. Gaya nga sinabi niyo, paano kung wala kayong pera, wala kayong pampagamot, baka namatay na lang din kayo. At awa ng Diyos, nahihirapan man ako sa araw-araw na pamumuhay ko sa sakit na to. Pero alam ko na isang araw, uh, gagawa ng paraan ng Panginoon para gumaling tayo. At Doc Willie Ong, magpagaling po kayo at magpalakas po kayo. Salamat po sa adhikain ninyo. God bless po. Thank you so much.